Ay, wala pa pala akong yelo.
Ang galing ni ate magtimpla ng gin bilog.
Wala akong yelo. Okay, hindi, hindi.
Yellow, yellow. Oh, biyasang biyasa siya.
Bibili ako. Wait lang.
Eh, dami yelo ah.
Dili, hindi yan yelo talaga.
Ah, napakahusay ni Inday. Talaga naman.
Wait lang, bili ako yelo.
Ha?
Saglit.
Kulang pa ng yelo. Ito, pambili yelo.
Akala ko bumili.
Ah.
May yelo dito.
Pre, nakita mo sa yelo. Bilis ni Inday. Oh. Kulang daw yung yelo.
Ano?
Pre, ayusin mo. Baka yun na yung hinahanap mo sa buhay.
Hindi, akin yan.
Kaya nga, baka yun ang hinahanap mo sa buhay.
Kaso hindi pa, hindi pa siya siguro sure.
May na.
Kaya nga sabi siya, napakahusay pa kasama, oh. Tayo na, tingnan mo naman.
Sa'yo na, sa'yo na, sa'yo na.
Parang Jack, tingnan mo naman. Pare,
I-vlog ko yan, no?
hindi nga namin nakita mo, napakahusay.
Sa'yo na, sa'yo na.
Lahat na nakikita sa cellphone ko, i-vlog ko yan. Pero lang, pag masama.
Ginawa ko. Ha? Ginawa ko. Ayaw mo na. Ginawa ko.
Huwag mong galawin yan kasi paano makasama yan?
Wala na yan.
Kasi mahirap yung nagtutulog-tulugan. Mahirap sa tao yung akala mo tulog. Hindi naman tulog, nagtutulog-tulugan.
Yung pera ko, ano eh.
Oh, sagot sa'yo, tigilan mo ako.
Oh, tigilan mo.
Titigilan kita.
Kasi,
Alam niyo kung sinasalo yung kamay ko.
hmm, hindi naman na tayo, seryo, ano, perfect tao.
O, tinan mo nang... Ah, nangangapa eh. Hindi, hindi tulog.
Hindi yan. Nagtutulog-tulugan lang.
Wala pa si Balinda, ilang araw pa eh. Ano na itong takot na takot kay Balinda?
Dito ka sa tabi ko.
Oh, ano ka nakatakot mo kay kabayo?
Bumili ka ng...
Kasi pag pag-akyat ko, ano na si Bunso.
Hindi kumuha ka ng pera doon sa dapat kuha ng pera. Mag